Natin kung ano ang nasa ilalim ng inyong hood. Wow, may pirasong hilaw na karne si James. Ano ang nasa kay Phoebe? Oh, wow! Isang bundok ng pancakes. Astig! Simulan natin kay Phoebe. Mmm, ang bango ng aking mga pancake. Mas gusto kong tikman ito. Ay, ayoko na ng butter na ito. Isasawsaw ko itong pancake sa tsokolate. Ay, magiging masarap yan.
Tara na. Subukan natin to.
Mm. Mm.
Sobrang sarap. Gusto ko ito. May naisip akong ideya sa totoo lang.
Oo, naampun na ang dawin dyan. Dawishin ko isang tubo wala si bubuhos ang tsokolate sa ibabaw ng mga pancake gamit ito. Tingnan mo, hindi ba ako henyo? Mahusay na ideya ito. Tignan kung gaano kaganda dumaloy ang tsokolate sa mga pancake. Oo, ngayon kailangan kong tikman lahat yan. Hmm, Jane, huwag ka nang mangarap. Hindi ko ito ibabahagi. Tikman natin. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ah, Jane, ikaw naman ngayon.
Tara na.
Ah, wala akong swerte. Nakakuha ako ng piraso ng hilaw na karne. Ang walang lasa. Kailangan ko itong subukan kasama ang tsokolate. Mukha itong nakakatakot. Hinding-hindi kakain ng hilaw na karne. Masarap lang ito kapag luto pero hilaw sa tsokolate. Ah, subukan natin. Um, nakakasuya yan. Baby, subukan natin. Hindi, salamat Jane. Ikaw na lang ang tumapos niyan. Ew, ang hilaw na karne ay nakakasuka. Ang tsokolate ay hindi talaga babagay dito. Susubukan ko pa rin kainin ito ng buo. Ah, ang mga hayop sa kagubatan ay kumakain ng hilaw na karne. Ah, kakilakilabot. Nakakatakot ito. Oh, ngayon, buksan muna natin ang cloche ni Jane.
Ali kayo.
Ooh, meron si Jane ng mga skewer na may marshmallow at mata na marmalade sa paaralan. Ano naman kay Phoebe? Ooh, si Phoebe ay merong kakilakilabot na broccoli. Ikinalulungkot namin para kay Phoebe. Pero simulan natin kay Jane. Ako'y magiging masaya. Meron akong masarap na mga skewer ng marshmallow. Mm. Masarap. At yung mga marmalade na iyon ay napakasarap. Meron pa silang jelly na palaman sa loob. Tingnan mo. Mmm, ang sarap. Ngayon, ruku silang lahat sa chocolate. Ito ay baging sobrang sarap. Hindi ko naisip na magiging ganito kasarap. Tingnan mo yan.
Hmm, tama ako. Ito ay hindi...
Pwede niyong gawin yan ng ganyan, mga kasama.
Hindi ka panipaniwala. Astig. Mmm. Ah, gustong gusto ko ito. At halos tapos na. Heto na. Baby, pasensya na. Kakainin ko ang lahat at tiyak na hindi ako maghahati. Ang sarap-sarap. Ayoko talagang subukan ang mga broccoli na ito. Mukhang hindi masarap at hindi ko gusto ito kahit kaunti. Baka mas masarap ito kapag may tsokolate. Sige.
Ang lalaki ay gumawa ng malakas, malahalimaw na lunok.
Ayoko kumain, Dad. Siguro mas maraming tsokolate.
Pero mas mabuti kung ganun. Jane, gusto mo bang subukan ito? Tara na. Hindi, salamat. Sige na. Hindi, hindi ko kakainin yan. Ako na lang kakain lahat. Ang walang lasa. Oh, Jane, hindi gusto ng tiyan ko ang broccoli. Hmm, nagsisimula ng sumakit.
Oh, no, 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 no.
Sige, kaya kong kainin ito. Kaya kong ubusin hanggang dulo. Naku, pasensya na, Dane. Baka ikaw ay may amoy. Ang panghimo ngayon.
Eto, tara na.
At sa ngayon, sing naway kung ano siyang kay Phoebe.
Ikaw. Sige.
Ayaw ni Phoebe, kaya magsimula tayo kay Jane. Ipis sa barbecue stick. Paano nakakatakot sila? Nakakatakot ring tingnan. Ano kaya ang kay Phoebe? Wow! May sushi roll si Phoebe. Ang astig! Siguradong sobrang sarap nito.
Smoky naman.
Handa akong tikman ito. Wow! Ilagay natin ito sa toyo. Mmm. Napakasarap! Kate, sa tingin ko hindi masisira ng tsokolate ang aking mga roll. Dapat nating subukan ito kasama ang tsokolate sa lalong madaling panahon. Isawsaw ang sushi sa tsokolate at subukan ito. Sana kasing sarap ito tulad ng may toyo. Oh, mukhang masarap. At talagang masarap to. Jane, hindi ako nagbibiro. Talagang masarap. Gustong gusto ko to, gusto kong subukan ulit.
Oh, tingnan mo yon.
Ooh, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ah, baby, ang sarap mong kumain. Kaya nagsisimula na akong maniwala sa'yo. Wow! Kaya mo bang kinain halos lahat ng sushi?
Anak ng puta.
Paano mo nagagawa yon? Ang dami nito.
Sa'yo na.
Naku, tingnan mo ang mga ipis na yon. Mayroon akong napakaraming mga ipis. Mabuti na lang at hindi pa sila buhay. Ah, kung hindi, mas nakakatakot pa nga. Lalo silang naging mas pangit tingnan. Ah, hindi nakatulong ang tsokolate. Ah, natatakot pa akong dilaan ito ngayon. Ayokong gawin ito. Halika na, kailangan mong gawin. Isa itong hamon. Tama ka. Kaya nga, Susan. Ew, anong kasuklam-suklam ito? Nararamdaman ko ang kanilang maliliit na galamay sa aking dila. Hindi makapaniwalang ngumunguya ako ng totoong ipis. Aba, yun na yon. Naipasa ko na. Sa wakas, ang oras na para sa mga bagong putahe. Alamin natin kung ano ang ibinigay sa iyo sa oras na ito. Wow, si Jane ay may magagandang pink na donuts dito. Oo, astig. Pero tingnan mo si Phoebe. Meron siyang kakilakilabot na pugita sa...
Tatlong doblehin ang puntos.
Hindi ko alam.
Tingnan mo yan. Isawsaw sa tsokolate at mas masarap pa. Ako'y natutuwa. Napakabuti. Phoebe, siguradong naiinggit ka sa akin dahil masarap ang tsokolate donuts. Gusto ko rin sila, pero gusto kong kainin lahat mag-isa dahil sila'y sobrang sarap. Ooh, ngayon magkakaroon ako ng dalawang donuts sabay. Kailangan kong subukan ang lahat. Oh, kakainin ko silang lahat ng sabay-sabay.
Tapos, maganda.
Magaling! Meron pa akong tatlo at kakainin ko sila na parang sandwich.
Oh, tingnan mo yon. Ang sarap at tamis.
Oh, hindi ako makapaghintay na tapusin ito lahat. Sige na, Phoebe. Ikaw na. Oh, talaga? Hindi naman ako na. Ang kakilakilabot na pugita. Oh, mukhang nakakatakot kahit chocolate hindi tutulong dito. Amoy isda rin. Ah, uh, at ang mga galamay ay nakakapangilabot. Ew, sobrang...
Ikaw.
Kadiri! Nakakainis! Kailangan kong tapusin ito para matapos na ang aking bangungot.
Oh, ay nako. Malapit na akong matapos. Ugh.
Hindi kita kinainggitan, Phoebe.
Nagawa natin ito! Oh, nagawa ko ito!
Tigil, Phoebe. Ako ang mauuna. Oo, may masarap na bag ng Cheetos si Jane. Astig. Ngayon, mayroong... Ooh, mga kabuti si Phoebe. Malimala siya. Dapat magsimula tayo kay Jane ngayon. Oo, oo. Mahilig ako sa Cheetos. Napaka-appetizing nito. Siguradong hindi ko matatanggihan ang isang napakasarap na pagtrato. Subukan natin agad. Wow, tingnan mo yan. Hmm, subukan natin. Ang sarap talaga. Gusto ko ito. At ngayon, subukan natin ito kasama ang tsokolate. Nag-aalala ako na baka hindi ito masarap. Pero wala na akong magagawa kasi kailangan ko talagang subukan lahat kasama ang tsokolate. Wow. Ah, napakasarap nito na maipapayo ko sa lahat na subukan to. Gusto ko pa. Kumuha tayo ng kaunti pa ngayon. Oh, ang dami! Ayos! Gusto kong subukan pa ng higit doon dahil sobrang sarap nila.
Nasa telepono yan? Oh? Ang kombinasyon ng asin at tamis ay talagang kahanga-hanga. Hoy, Jane. Kailangan ko ng kaunti, pakiusap, tumigil. Hindi ko huwag mong subukan. Meron kang hilaw na kabote, kaya kainin mo ito. Nakakainis. Sobrang sama ng lasa ng hilaw na mushrooms. Ayoko talaga ng mushrooms. Baka mas masarap kung may chocolate. Kailangan ko itong subukan. Isawsaw natin lahat sa chocolate fountain at makita natin mismo. Mukha silang cute, pero duda akong masarap sila. Ew, ang sama niyan. Sige lang. Okay. Aw, sige na. Jane, wag mong subukan ang kabuti na may tsokolate. Kasuklam-suklam ang lasa. Bakit si Jean may masarap na Cheetos at ako merong hindi masarap na kabute at tsokolate? Oh, meron ka na palang mga bagong pagkain sa ilalim ng takip. Kailangan nating alamin kung sino ang mauna. At si Jane yon. Tingnan natin kung anong meron siya. Sorbetes ito. Oo, talaga namang maswerte ako. Sorbetes na may tsokolate. May mas masarap pa ba? Ang sarap-sarap at mukhang masarap. Wow, sobrang sarap. Gusto ko pa.
I green out like in sorts the my chocolate.
Napakasarap na sorbetes. Nagtataka ako kung ano ang maibibigay niya.
Kung ba ice cream lang ako, magiging masaya kami ni Jane. Hindi ko na kayang panoorin si Jane na kumakain ng napakasarap. Tingnan natin kung ano ang meron ako. Ano? Kinchay? Ay, naku! Ano? Hindi pa nga ito maginhawang isaw-saw sa chocolate fountain. Aw.
Suriin natin ang lasa.
Sige.
Ah.
Oo. Ay, mukhang nakakadiri. At masama rin ang lasa. Mas tolerable na itong kainin sa pangalawang kagat. Okay, kaya ko na at kakainin ko na lahat. Itong malaking celery. Ah. Sige na, Phoebe. Kaya mo yan. Ah, tatalunin ko itong celery. Oh, ang hirap! Pero malapit na ako, ang huling piraso. Ah, tapos na ako. Kahit papaano ay nagawa ko. Kadiri, kawawang Phoebe. Nakakaawa ka. Oh, hindi. Huwag mag-alala, kaibigan. Tapos na. Mga bagong treat. Tara.
Alaman kasing maswerte.
Oh, Jane. Isa itong nilagang itlog, hindi magandang bagay para sa chocolate fountain. At kumusta naman si Phoebe? Tingnan natin. Uy, isang croissant. Ang astig! <laughs> Hindi na ako subukan to. Isawsaw ito sa tsokolate. Ang mga croissant ay sobrang sarap. Pinapangarap kong nasa Paris ako para kainin lahat ng croissant. At mas masarap pa ito sa tsokolate. Ang sarap! Ang sarap!
Haha, ang ganda ng tsokolate mong bigote. Ano? Oh, tama ka. Nakakatawa ako. Jean, ikaw na ngayon.
Kadiri, nakakasuya yan. Ayoko niyan. Pero kaya kong kainin ito. Ew, kailangan ko talagang banlawan lahat ng tsokolate mula sa fountain ngayon.
Mmm, ang sarap. Ah, mmm, yan ang mas gusto ko.
Ayos yan. O, merong tsokolate ang iyong labi.
Dan, kailangan nating hanapin ang susi para makalabas dito. Nakakatakot. Uh, ano yon? Hmm, mga safe iyon na may mga kandado. Ano ang nandyan?
Hmm, tignan mo! May susi na nakapinta sa kahon na ito. Tignan natin!
Magandang ideya! Kukunin ko na ang susi ngayon. Oh! Ano yung gumagalaw doon? Oh, nahanap ko na! Oh, nakakadiri! Mga bulati pala yun. Mabuti na lang nahanap ko ang susi. Sige, tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Sige, sige, sige.
Nakakaintriga ang misteryo.
Sino ang nangangahas na manggulo sa akin?
Dan, merong umiyak na ulo.
Sige, ako na ang bahala.
Hindi, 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 hindi.
Isara mo ang pinto.
Tulungan mo ako! Protektahan mo ako! Sabi ko sa'yo. Oh, tingnan mo! Nai-update na ang kahon. Alamin natin kung ano ang nasa loob niyan ngayon. Um, medyo interesado ako, pero natatakot.
Oh, Diyos ko.
Oh! Oh! Huwag mo akong kainin! Oh, nilalang. Pasensya na, pero kailangan ko ang susi. Ah! Tingnan natin. Siguro nandyan? Ang cute! Ah! Oh, ayan na. Okay, buksan natin itong safe. Pakiramdam ko merong isang cool na bagay. Oh, hindi! Ano sa palagay mo sa ganitong kahon, Dan? Nagustuhan mo ba ito? Tiyak na pipili ka ng isang safe na may kalokohan.
Mas mabuting tingnan ang kahon. Na-update na ito ulit.
Alamin ko kung ano ang nasa loob. Oh, may kakaiba! Medyo malagkit! Oh, sana hindi ito sipon. Oh, please, please! Oh, nahanap ko na ang susi. Ayan na. Ah, nakakadiri!
Kadiri!
Sige na nga.
Nakakadiri!
Buksan na natin ang kalak.
Ano ang nandyan? Ah! Oh, hindi! Inaatake ako ng mga paniki. Dan, tingnan mo! Ang kahon! Kailangan kong hanapin ang susi. Sige! Oh, sana walang buhay na bagay dyan. Uh, may malagkit. Hindi ko alam kung ano ito, pero hindi ka aya-aya. Uh, sige! Ah, ang susi. Oh, sige na! Bubuksan na natin ito. Ano ang nasa loob? Oh, isang maliit na stroller. Ang cute. Oh, at may... Oh, isang maliit na kalansay.
Dalhin mo na!
Oh, na-update na naman ang kahon. Gawin natin ito.
Sige.
Sige, ako na. Ano ang nariyan? Hmm, isang malambot at parang parisukat na hugis. Sa tingin ko, nasa loob ang susi. Hmm, gawin natin ito. Oh, ang hirap. Oh, oh, tara na. Kaya ko ito. Oh, sige. Oh, konti pa. Yay! Narito ang susi. Ang mga kamay ko ay sobrang madulas. Tingnan natin. Oh, oh, hindi, hindi. Dan, tulungan mo ako. Oh, hilahin na ako papunta sa impyerno.
Hindi ko papayagan ito. Oh, sige. Ayos ka lang ba?
Hindi, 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 hindi.
Ayoko itong buksan. Sige. Tingnan natin. Ah! Oh, hindi! Oh, takot ako sa mga daga. Kilalang kilala ko sila. Oh, huwag mo akong kagatin! Oh, sa palagay ko nakita ko ang susi. Oh, oh, hindi! Oh, daga yan. Sige, kailangan nating hanapin ang susi. Oh, oh, ayon ito. Sige, sige, sige.
Buksan na natin ito ngayon.
Oh! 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 Iyon ba ay dugo? Oh, hindi. Bakit ito pula? Dugo ba ito?
Oh, natatakot ako.
Mia! Mia, halika na! Gumising ka! Magpakalino ka! Ikaw na ang susunod!
Sige, sige, walang problema.
Pwede bang... Sige.
Wala namang dapat na kahina-hinala sa loob. Sana nga. Oh, may bilog at elastic. Parang bumubukas ako ng ulo ng tao. Sige. Mm, tignan natin. Sa totoo lang, medyo gusto ko ito. Nariyan ang susi. Kailangan nating buksan ang safe sa lalong madaling panahon. Hmm, ano ang nasa loob? Oh, parang may pindutan.
Oh!
Dan, pwede mo bang pindutin ito?
Ah...
Well, mas mabuti ikaw. Sige, panoorin mong mangyari ito. Diyos ko, Dan! Ano ito? Puno ako ng likido. Sana tsokolate ito. Sana tsokolate ito. Oh, Dan! Oh, sige, buksan mo na.
Natutuwa ako! Oh, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Kaya may gumagalaw? Oh, pero nasaan ang susi? Oh, malapit lang ito!
Ayan na! Ano ang nasa loob? Ay, hindi! Mga ipis! Mas kinamumuhian ko pa sila kaysa sa mga daga. Ay, nako! Kalimutan na natin yan! Sige, tingnan natin ang nasa loob. Oh! Oh, Mia, Mia, sinusubukan kong hindi gumalaw, pero may malaking mabalahibong gagamba! Ah!
Dan! Napakalaking gagamba ito!
Oh! Kakainin niya ako! Oh, lumayo ka! Oh, sa tingin ko natanggal ko na siya. Nakakatakot iyon. Mia, halika na.
Ah, muli? Gaano pa katagal? Sana hindi ito isang halimaw. Oh, bakit mayroong isang bagay na nakakadiri? Okay, mag-concentrate tayo sa susi. Hmm, para itong tae. Ang kadiri. Walang amoy. Mabuti na ito. Oh, nahanap ko ang susi. Hmm? Hindi ito ang iniisip ko. Tsokolate ito! Oh, kay sarap!
Hindi!
Sige, buksan na natin ang kaha. Siguradong may susi dyan! Dan, tingnan natin. Oh, sabi ko na sa'yo!
Wow! Um, ano ang nasa loob? Oh! Mia, nandyan ang susi! Makakalabas na tayo sa wakas!
Sige, nakapasa tayo sa nakakatakot na hamon na ito! Umalis na tayo!
Gusto kong kalimutan ito.
Okay, kasya ba ang susi? Huray! Takbo na tayo!
Oh!